Dancing to the beat with D J Eric May.
So yun mga kabidyo, okay. Andito na tayo ngayon sa Barangay Talobatib, uh, Labo, Camarines Norte. At uh, dadalhin natin itong unit nito sa ating uh, customer sa Barangay Mahawanhawan mga kabidyo. Okay. So eight o'clock na tayo nakarating dito mga kabidyo. So hapon pa ito kailangan ng ating customer. So dinala na natin para hindi tayo magbalik-balik at uh, hinatid na rin natin sa trabaho si Missus Ayan mga kabidyo. So tinetesting natin mga kabidyo yung ating uh, unit dahil uh, nag-travel tayo ng uh, malayo at uh, baka natagtag. So okay naman, goods ang ating uh, unit. So ito nga pala po mga kabidyo yung ating pwesto. Kalagay uh, temporary close. <laughs> So ayan ah. Medyo binago natin yung design ng ating uh, pwesto mga kabidyo. Ayan ah. At uh, may electric fan din tayo dito. Ayan ah. Trabaho pa tayo dito mga kabidyo. Okay. Yan. So mga kabidyo, okay, tara, samahan nyo ako sa aking pag-deliver sa Mahawanhawan. Let's go! Andito na tayo ngayon sa barangay uh, Mahawanhawan at nagtanong tayo dito sa ating uh, tropa. Ito, mga tropa natin. So, diretso natin. Ikot tayo, doon tayo dadaan dyan sa lugar na yan. So, ikot tayo mga kabidyo. Okay.
Dito mo nasa Vincent pa yan.
<laughs>
Siya nga. Tagal namin hinahanap niyo sa Talobatib.
Wala din, matagal.
Simula,
Ang sabi nasa Vinsons na yan.
simula na mag-pandemic, nag-uwi kami ng Binsos. Ay ngayon, mabalik tayo ng June. <laughs>
Para malapit.
Ah, message niyo ako Cereno Videoke Rental pag maano kayo. Ah. So,
Yung anak ko ay nagsabi, "Mama, tingnan mo niya ito." Sabi ko, eh, siya yung dating nag-aaral ng video office.
dating customer ano?
Siya po.
<laughs>
Ayusin na namin ko yung lagay doon sa likod.
Asan po?
Ang ang liit ng space niya sa harap ay.
Eh, sige, sige. Nagbibideo ako ha, nagba-vlog kasi ako.
So mga kabidyo, okay, doon daw natin ilalagay sa likod nila ate. Ayan. Uh, tricycle yung ating uh, service ngayon. At uh, yung hauler natin ay medyo ayusin kaya naka-tricycle tayo. So mga kabidyo, okay, lahat itong mga bahay na to. Yan, simula doon sa pinaghintuan natin kanina. Lahat ito, uh, customer natin ito dati noong uh, twenty twelve at hanggang uh, magkaroon ng pandemic twenty sixteen, ah, twenty sixteen mga kabidyo, okay, nang uh, magdagdag tayo ng maraming unit. So customer na natin sila ng matagal na panahon. Yan, lahat na yan ng mga bahay dito, halos lahat na yan naging uh, customer natin. At nung magkaroon ng pandemic, nag-uwi tayo mga kabidyo okay sa ating uh, bayan. At uh, ngayon, magbabalik po tayo sa Barangay Talobatib. Kabidyo okay. Ganda ng mga langka, oh.
Hindi po. Si Karina. Ito oh, jambik si Karina.
So baba lang natin mga kabidyo okay para ma-set up na natin. Labas na labas ang tri tri tribal ano, Twitter. <laughs> Asayaw na agad.
Oh, nagaling! Ano? Tag kwatro lang yan!
So yung mga kabidyo, okay, Barangay Mahawanhawan yung ating uh, customer ngayong araw. Uh, uh, na-miss daw tayo nila. <laughs> Mga dati natin itong uh, customer mga kabidyo, okay. At uh, naligaw pa sila daw kanina. Nagpunta pa dun sa isang uh, video kaya sa sentro ng Talobatib. Ay, kasama natin si Bibi Fiona. So yun mga kabidyo, okay, uh, turnover na natin sa customer. Nakapag-sample na tayo ng ating uh, unit. May free tayo ngayong party lights. Ayan mga kabidyo, okay. So yun mga kabidyo, okay, pasubscribe po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. At huwag pong uh, kalimutan na pakipindot ng uh, notification bell. Salamat, God bless. Cereno Videoke Vlogs sa YouTube.
D J Ivan Luceni Remix.
Ayan, shout out kay D J uh, Ivan. Pahiram po ng iyong uh, napakagandang music. Ayun, mapaalam na rin tayo. Kuya, mapunta na rin kami. Maraming salamat. Pag nagka-problema, paki-inform na lang po ako ano, sa Messenger. Thank you. So mga kabidyo, okay, uwi na rin tayo. Kasama natin si Bibi Fiona.
Ano, ayos na?
Ayos na, sir. Pwede na pong kantahan.
Yun na nga.
Naman ang labi.
<laughs> Mainom na agad, kuya. Birthday yan daw. Oo. <laughs> So mga kabidyo, okay, uwi na rin tayo. At na iset up na natin. Balik tayo sa Barangay Talobatib mga kabidyo, okay.